Good morning, everyone! So ani na ta karon sa atoang garden kay uh, human na ang holiday. So pag-check nako karon, although hinguwan siya, so pag-check nako karon li libon kayo ang akoang kuan guys. Ang akoang garden. So pakita nako inyong itsura usa ko mag-pick sa akoang mga vegetables. So tara. So mao ni ang akoang mga beans, guwang na kaayo, pwede na jud siya i-harvest na nako tanan. <laughs> One week lang guys, one week lang kong nawala, tanawa grabe. Wala gipangkuha sa akoang silingan nga among gibilin. Wa na siguro napul-an siguro. Nya akong siling espada hinglago jud siya oh, pero napuno sa sagbot. Nya diri ang, ang akoang alugbati ug akoang uh, Baguio beans pod. So daghan kaayong nanubo gihapon nga mga kamatis. So ang diri nga part namuwak na ako ang um sara ni oy bas bra, uh, ba, basil, ang parsley, zucchini na ako na na siya mga bunga, mga zucchini yeah. Kana ug ang akoang puwang nga kamat ay black nga tomatoes, ing ani siya ang akong black tomatoes. Unya unsa man ni mitubuag mga kuan, dako kay kog limpyuhon guys sa akoang mga tanom sa akong garden. Unya diri kay ang akoang uh, kuan na siya sayote. So diri daghan po'y mga kamatis nga nanubo ang akong gipang bukbok <laughs> diha, daghan kaayo. Diri ah, hmm, kay kadako sa snails, Ginoo ko. Yay, kadako sa snails gikaon. Yay, modako jud siya maayo. First time nakakita niya akong salad gitibuok og kaon. Hala. Yay, kaluod. Yay. Nay, kahadlok ba? <laughs> Nahadlok mo raman hisuod. Nay, daghang dagko. Ah, dagko kayong snails. Basta nga ani nga ting-uwan manggawas jud sila. Anya diri ta sa akong mga kamatisan. O dara ako ang dagko nga kamatis, daghan siya bunga. Namungingi sa bunga. Tulo ni kapunuan akong mga atsal. Naa sila mga buwak, kinahanglan jud ko mag-work ko sa garden guys. Karon gani unta og dili lang mo nag-uwan, kaso nag-uwan og sayo. Siyempre mao ni akong kamatisan diri. Akong mga cherry nga tomatoes, oh, one week lang kong nawala. Tan-awa unsa kalago.
Nagpatuyang og tubo, daghan kay mga sucker. Kailangan kong mag-cuttings. Kinahanglan kong mag-cuttings kay kay tanawa oh. Napuno og mga buwak na pud akong mga <laughs> kamatis. Kita ta mo sa mga bunga og kano og unsa kadaghan sa mga bunga. Hmm? Daghan kayong bunga sa ilawom. Unsaon man nako mag-cutting jud ko kay nasobraan na sila. Hmm? Bunga sa ilawom. Sobraan sa katambok, daghan kay bunga, daghang sanga kay wa na kuha ko nakapagkuag pruning nila sa mga sucker kay away mi pag one week, so mo ni itsura karon. Hi! So mo ni akong lingin nga kamatis nga cherry. Nya kadto ang kanang mun ani siya nga pero cherry gihapon ni pang salad. So ani kalago. So kiri ang puro ligngin diha. Diri ang lahi. So mao na ni ako ang garden. Daghan kay kog ikuan halang mga bunga eh. Nindot kay ilang bunga no, mo ni kong ganahan magtanom kog kamatis diri kay grabe kayo sila mohatag og bunga. Hmm. Hmm. Nindot kayo sila mohatag og bunga. Ana nya puno pa jud sila sa mga buwak. Daghan na pud ko ani ma mahatagan. Kiri ang akong mga prutas diri. Daghan kayong prutas. <laughs> Hmm. Kung strawberry naa pa ba kani bunga na to? Strawberry naa pa man diay tay mapili-pili. Hinglago na siya kay sige na mag-uwan unya wa na sila namuwak. Wa na sila namunga, nahuman na ang ilang pamunga. So ang kini ang sobra ni nakong gipangluyo nga kamatis guys. Ako lang siyang gibutang diri pero unsa nahitabo? Hmm, namung namuwakwak, muwakwak. Namuwak. So buhaton nato ron, magpick na ta sa atong ah, kining beans kay guwang na jud siya guys. Unya kinahanglan na siya nato i-pick. Kay makalugar ko basin ugma makaguna ta.
Yes.
Henry? Ah? Ay, ay. Oh my God. Itong napik karon sa kabasket. Kadaghan. Sa kabasket.
Then, dito sa atong Baguio beans, guys. Natay Baguio beans diri. Kay libon kaayo nga ako ang kuan. Hmm. Hmm. Sa ilaw. Ready na atong Baguio beans. Kita mo sa Baguio beans? Hmm. Kita Baguio beans. Baguio beans. Hmm. Ah, murag makalimpyo ko sa akoang garden karon kay init-init. Sara man na. Kiri ano dahil siya daghan. Daghan siyang bunga. Siya bunga. Baguio beans na. Hmm.
So, ano itong harvest, makaguna jud ay ko ron kay init. <laughs> Hi! Saman mong duha dinha? Nagwar na pud mo no? Ha? Saima? Nagwar na pud mong duha dinha? Oy, oy, oy. So atong kamatis. Napatay nabilin sa atong kamatis. Itong harvest. Una ni nato. Nagtago sa ilawom itong kamatis. Okay. Mura sag manchanitas. Lasa. Tamis nga juicy. Hmm. Itong lisuon kay naas luyo. Okay. Hinog eh. Maldita gyud ning gamatoy ah. Nyag kuanon ra ba ka? Dayon ra ba ka? Saima, come here.
Transfer ko na sa yuta. So, napa ni siya sa ilawom tayo. Hmm. So, nara atong harvest karon guys, beans o kamatis usa. So kadaghan sa ko no, sa one week nga wala ko, daghan kayo.